For today's video, marami sa inyo baka hindi nakakaalam, pero sa isa sa mga hilig ko talaga ay ang mga isda. So gagawa tayo ngayon ng Project Pondarium. <laughs> Samahan nyo kami habang bubuuin namin to, tapos tignan natin kung kakasya pa hanggang sa pagbili ng isda. Let's go! So ito magiging design ng ating pondarium. Maglalagay ako ng 2-chamber filtration. So ito siya. Hindi ko alam kung maganda yung drawing ko. Hindi ako architect. Sorry guys. Basta nagkaintindihan kami ni Richard. Maglalagay ako ng 3 inches na return pipe papunta sa first chamber. Tapos yung first chamber, ang ilalagay ko na dyan yung mga foam para yung mga poops tsaka mga solid waste ma-filter out dito. Isang pad lang yung mini-maintain namin ng palit, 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 palit. After nun, punta tayo sa second chamber, which is dyan ko na ilalagay yung mga coarse na filter media para sa beneficial bacteria. Tapos, dyan na namin lalagay yung pump papunta sa hydroponics. Alright! Let's go! Tuloy natin to! So, ayan na siya guys, yung layout na gagawin namin. Ito na yung papunta ng first chamber. Ayun yung pinaka ang tawag doon, Chad? <laughs> Skimmer! Skimmer, papunta dito sa ating yan. So, yan. Bubuhusan na ni Richard ngayon yung sahig. Huwag nyo kakalimutan gumamit ng waterproofing. Ayun, yung ganun. Yan, waterproofing. Para di tumagas ang mga pondarium ninyo. So, ayan guys. Tapos na yung pinaka skeletal work, which is ayan na yung itsura niya. Itong blanco na to, salamin ang gagawin namin dyan. Tapos, nagpapalitada lang si Richard para makapag-waterproofing na. Kamusta dyan, Chad?
Ayos pa naman.
Sumusunod ba?
Sumusunod pa naman.
Sumusunod? So, yan. Update kami ulit pagka nag-waterproofing na. Yan guys, so tapos na ang first coating namin ng waterproofing. So ito na yung magiging itsura niyan. Yan, ayun yung filter. Nandun ang magfi-filtration. Yan siya. Tapos, ang ginamit namin na waterproofing, flexiband. Ilang patong to, Chad? Mga lima. Lima hanggang pitong patong. Depende sa pagkakatuyo at testing. Goods na, kakabit na sila ng salamin.
Pagka nga pala may mga kailangan kayo pondarium, salamin, construction, Boss Joe Alberto.
Yun oh, expert na expert oh. Babasahin pa kasi daw yan. Lalawayan. <laughs>
I was walking out one evening late, the moon was rising high. Headed for the riverside, around us fuss and fight. Patrolman, he walked by, asked me where I'm going. Said if the sun set on me there, I'd never make it home.
Well, I love you, baby, with all my heart. Let us never ever be apart. Love carved in stone. Love carved in stone. That's me and my baby. Love carved in stone.
So eto na ngayon ang pondarium natin mga idol. Medyo tinamad na kaming maglagay ng mga deco stones, pero mukhang maganda naman eh. Naglagay na lang kami ng air compressor, tapos nandito na yung mga shelves para sa pagkain. Ang importante naman dyan ay kung ano ang ilalagay nating mga final na isda. Sabihin nyo naman sa akin sa comment sections kung ano ang sa tingin nyong babagay ng mga isda na ilalagay natin dito sa pondarium. By the way, I'm Boss Carl. Ito ang ating pondarium. Peace!